Hi team, this is Axel from Team Gold Miners. So ngayon po ay tuturuan ko kayo kung paano mag-register para sa preliminary table. So ano ba ang reason bakit natin bakit mas maganda ang preliminary table kaysa sa main table? Actually, ang solo account para sa preliminary table ay ten thousand five hundred lang. So mas madali siyang buuin kaysa sa main table na thirty-two thousand. So kadalasan kasi nai-stack ang table natin kasi wala na tayong maipasok dahil sa sobrang mahal. Kagaya ng isa naming team, kung makita nyo dito, uh, itong table na to ay stuck na. So nahihirapan na yung level two namin dito na makahanap kasi puro riders na lang ang nakalagay dyan. Konti lang ang mga leaders na kaya. So ang gagawin namin is magpapasok kami sa preliminary table at yung mga e-exit doon, uh, I mean, uh, yung ipapasok namin ngayon is ididikit namin dito sa isa sa mga nasa level two. Okay, ito yung mga sponsor na gagamitin natin. So pag naka-exit sila sa preliminary table, dito sila babagsak sa main table na ito. Dudugtong sila. Okay, so isa yan sa mga reason kung bakit uh, mas maganda ang preliminary table. So magmamigrate kami from main table to preliminary table. So ito na. Ang una yung gagawin is um, puntahan nyo muna yung w w w dot emgoldex dot com and then click registration. Tapos fill upan nyo ito. So ayan, ngayon na uh, fill upan ko na. So ang mahalaga dito ay sponsor I D at huwag nyo kakalimutan na na punan yung mga may asterisk. Alright, and then click I agree to general terms and condition and then register your account. Okay, um, successfully registered na. Tapos maglalagin na tayo, alright? Okay, ngayon uh, maglalagin tayo. So pagka-register pa, pa lang ng inyong account, so ipapaconfirm sa inyo kung sino yung sponsor nyo, which is ito, three three five seven one two two one, yung nilagay natin kanina. So ito talaga yung susundan natin. So i-confirm ko na yung recommender natin. Yes.
Then dito, pagkatapos po ma-confirm yung sponsor I D ng ating sponsor, so papipiliin ka kung preliminary table ba, which is colored gray, or sa main table, which is color gold. So dito tayo sa preliminary table. Okay, and then click I agree, and then proceed to payment. Ito yung table na papasukan natin. Pwede tayo mamili. Sabi daw dito, your order will be placed on the table specified below. So sabi dito, pwede ka palang mamili ng table. I-specify mo lang kung ano yung, uh, number ng order niya. So since wala pa naman tayong pagpipilian kasi pang-una pa lang natin itong pasok sa preliminary table, so okay na tayo dito. Click continue. Okay, babayaran na ba natin? Okay, babayaran na ba natin? So ngayon, pwede nating mamili kung coupon ba o credit card. So wala akong credit card, so babayaran ko siya ng coupon. Okay? Okay, na-enter ko na yung coupon number tsaka yung coupon order. So babayaran ko na. Okay, successfully done. So sige. Ngayon, dapat pumasok na tayo sa order. Alright, nako, andito na tayo. So ngayon, nakapasok na tayo. So ang kailangan na lang ni Tito Romnick is makakuha ng dalawang invites. Pag nagawa niya yon, mag-i-increase ang ticker niya sa two. Kung nakakuha na siya ng dalawa. Pag isa lang is one. Okay? In any case, pag hindi niya nagawa yon at dumating siya dito sa level four at naka-exit siya, tapos ang ticker niya is hindi two zero, babalik lang yung binayad niya na one hundred fifty euro. Kaya kailangan natin bilisan makahanap. Alright? Thank you for listening and let's go. So pinasok ko ngayon yung kanina nating sponsor, which is ito, si T G M Fastlane zero three seven Cherry. Pero hindi nag-increase yung counter niya, zero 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 zero. So ibig sabihin ba nito hindi pa rin counted si Tito Romnick as, uh, direct ni Cherry? Checkin natin. So dito sa my team, dapat lumabas na siya. O ayan. So nakita natin na Direct tayo, direct ni Cherry si Tito Romnick. Pero hindi nag-increase yung counter. Hindi nag-increase yung counter dito kasi wala pa siya sa main table. Kapag lumabas na si Tito Romnick sa main table, lalabas siya. Dito, dito siya pupunta sa taas nito. And then mag-i-increase yung counter ni Cherry. Okay, valid na siya as a direct. Right? Thank you.